Sa pwestong ito na kung titignan ay masikip, hindi kaaya-aya at tila ba isang bodegang inabandona, may isang senior citizen pala na dito'y nakatira.
Saan po kayo natutulog?
Yan.
Wala pong kutsyon.
Wala. Sanay na.
Diyan lang kayo sa lapag natutulog.
Oo.
Siya si Mang Petronilio, 80 taong gulang, mag-isang nakikipagsapalaran sa kabila ng kanyang edad.
Kukulambo po kayo. Bakit malamok po dito, no?
Malamok.
Wala po kayong bentilador.
Wala.
Wala ring ilaw.
Oo. Oo. Ito, isa lang naman plato ko. Ito. Ayan. Eh, mahirap talaga, kaya yan lang, nag-iisa lang naman ako. Pero masanay na, sanay na rin.
Sa itsura ng tinitirahan ni Mang Petronilio, mararamdaman mo ang hirap ng kanyang kalagayan. Wala nang ang kutsyon na hinihigaan, may malaking butas pa sa sahig.
Wala naman ako mapuntahan eh. Kawawa lang talaga ang buhay ng mahirap. Minsan lang naman ako makakain kung mayroong magbibigay. Kung wala, di wala rin.
Dating taxi driver si Mang Petronilio, pero dahil sa kanyang edad ay unti-unti nang nanghina ang pangangatawan, kaya naman napilitan na siyang huminto.
Dati po kayong taxi driver.
Oo.
At ang kanyang pangalan si Tatay Petronilio Tinga. Ilan taon po kayo naging taxi driver?
Nagit mga 40.
40 taon. Kailan lang po kayo tumigil?
Nung nakaraang taon lang.
Ba't po kayo nahinto sa pagtataxi?
Eh, hindi na kaya. Maano ng mata.
Magkano kinikita niyo sa pagtataxi dati?
Eh, minsan, kumikita rin ng libo. Pero matagal
Eh ngayon po, wala na po kayong hanap buhay. Paano po kayo nabubuhay?
wala na, wala na. Kahit sentabo, wala.
Yumao na ang kanyang misis at may kanya-kanya ng pamilya ang mga anak ni Mang Petronilio. Ayaw niya nang sumama sa mga ito dahil gaya ng ibang ama ay ayaw niyang maging pabigat sa mga ito. Sa mga oras na ito ay naghanda si Mang Petronilio para magsalok ng tubig mula sa balon sa katabing bahay.
Ito ang pangigib ko.
Saan po kayo niya naliligo?
Dito.
Dito na din.
Sinubukan kong kumuha din ng tubig mula sa balon gamit ang timba at lubid ni Mang Petronilio para sa kanyang nanghihinang katawan. Masasabi kong mabigat ito para sa kanyang araw-araw na pagsasalok ng tubig.
Hindi ko rin nga akalain na ganito eh. Pero anong magagawa ko? Wala naman. Tiis na lang talaga.
Sa kabila ng edad, diskarte ang pinaiiral ni Mang Petronilio. Namumulot siya sa lansangan ng mga kalakal na pwede pang maibenta.
Pinta ko lang itong mga kalakal na ito.
Sa inyo po ito mga kinukuha?
Yan, sa basurahan lang.
Pati ito mga plastic na to. Sino po nagdadala dyan sa junk shop?
Oo. Ako.
Ikaw din, kaya niyo pa po buhatin yan lahat?
May kuha naman.
Ah, ito. Tinutulak-tulak niyo po to. Ito tay, ilang araw mo to tinrabaho?
Isa.
Isang araw lang. Kinuha mo to sa saan-saan?
Sa kalsada.
Noong tinanong ko si Mang Petronilio kung ano ang kanyang panalangin, ito ang kanyang naging sagot.
Sana, buhay pa ako.
Nabigla ako sa sagot ni Mang Petronilio dahil ang ibang tao na gaya niya na nasa ganyang sitwasyon ay madali nang mapanghinaan ng loob. Pero si Mang Petronilio ay napaka-positibo.
Akin lang na napag-isip-isip na kung makakatulong pa ako sa mga ibang wala rin. Kasi mayroon pa ako mga kamag-anak na wala rin.
Noong kalakasan niya daw ay walang palya siya kung tumulong sa kanyang mga kamag-anak at sa kabila ng kanyang sinapit sa buhay, nasa puso niya pa rin daw ang kagustuhang makatulong.
Gusto ko man naman yun, makatulong sa kanila. Ang sarap tumulong. Parang natutuwa ka pa rin kahit mahirap pa. Nakakatulong ako sa iba.
Upang maramdaman ni Mang Petronilio na may mga tao pang handang tumulong sa kanya, hatid ng ating programa ang grocery items.
Buti na anan ko kayo.
Malaking tulong po ba yan?
Oo, kasi wala akong makain ngayong araw nito eh. Kung hindi kayo dumating.
Hatid din ng Serbisyong Bayan ni Tatay Rannie ang tulong pinansyal na ito.
Nakakayak nga eh. <laughs> Eh, swerte ko itong araw na ito eh.
Bakit?
Nakita ko kayo.